Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January eight, twenty twenty-four at ngayon po ay Lunes at pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter fifty-five verses one to eleven. Sinabi ng Panginoon, narito ang tubig, mga nauuhaw. Ang mga walang salapi ay kumuha rito at bumili ng pagkain. Halikayo at bumili ng alak at gatas. Bumili kayo, ngunit walang bayad. Bakit ginugugol ang salapi sa mga bagay na hindi nakabubusog? Bakit inuubos ang pera sa mga bagay na walang halaga? Makinig kayo sa akin at sundin ang utos ko, at matitikman ninyo ang pinakamasarap na pagkain. Pumarito kayo, kayo ay lumapit at ako'y pakinggan. Makinig sa akin nang kayo'y mabuhay. Ako'y may gagawing walang hanggan tipan at ipalalasap sa inyo ang pagpapalang ipinangako ko kay David. Ginawa ko siyang hari at puno ng mga bansa, at sa pamamagitan niya'y ipinamalas ang aking kapangyarihan. Iyong tatawagin ang mga bansang hindi mo kilala, mga bansang di ka kilalay sa iyo pupunta. Dahilan sa Panginoon, banal ng Israel, ang Diyos na nagpalat sa iyo'y dumakila. Hanapin ang Panginoon samantalang siya'y iyong makikita. Siya ay tawagin habang malapit pa. Ang mga gawain ng taong masamay dapat nang talikdan, at ang mga liko'y dapat magbago na ng maling isipan. Sila'y manumbalik, lumapit sa Panginoon upang kahabagan. At mula sa Diyos, matatamo nila ang kapatawaran, ang wika ng Panginoon. Ang aking isipay di ninyo isipan, at magkaiba ang ating daan.
Kung paano ang langit higit na mataas, mataas sa lupa, ang daat isip ko'y hindi maaabot ng inyong akala. Ang ulan at niyebe, paglakpak sa lupa'y di na nagbabalik. Aagos na ito sa balat ng lupa't nagiging pandilig, kaya may pagkait butil na panghasik. Ganyan din ang aking mga salita. Magaganap din ang lahat kong nasa. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang pagdiriwang ng kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon. At kahapon po ay pinagdiwang natin ang dakilang kapistahan ng Epipanya o ang pagpapakita, paghahayag ng Panginoon. At kasunod po niyan, kumbaga fast forward tayo after thirty years, no? Uh, na paglalakbay. Dahil ngayon, sa pagbibinyag na ito, ito po yung tagpo na si Jesus ay binibinyagan ni Juan Bautista sa Ilog Jordan. So, dito rin po nagtatapos ang panahon ng Kapaskuhan o Pasko ng Pagsilang at magsisimula naman ito ng atin pong tinatawag na mga karaniwang panahon. At dito po pagninilayan natin yung public ministry ni Jesu Kristo, yung kanya pong uh, gawain. Kaya nga, kung maalala niyo po, no, nung sila po ay umaten ng kasal at sinabi niya sa kanyang ina, hindi pa ito ang panahon. Dahil hinihintay pa nga po, no, na siya ay gumawa ng himala, pero hindi niya natanggihan ang kanyang ina. Kaya nagkaroon ng first miracle sa wedding at Cana. At sinundan naman, ito po yung pagtatagpo ni Jesus at ni Juan Bautista, na si San Juan Bautista ay nagbibinyag sa tubig, samantalang si Kristo ay magbibinyag sa pamamagitan ng Espiritu. Kaya bukas ay papasok na naman tayo sa mga ordinaryong uh, panahon o karaniwang panahon, mga pamumuhay na ni Kristo, yung pagtawag, yung pagpapagaling, uh, pangangaral. Yan po ang ating matutunghayan. Pero dito po, uh, pinapakita din na bagamat si Jesus ay hindi nasaklaw dahil nga ang binyag na ginagawa ni Juan Bautista ay para sa paghingi ng kapatawaran o pagpapatawad ng mga kasalanan, dahil si Jesus ay wala namang kasalanan, pero uh, sang-ayon sa mga ipinahayag na propeta at maging sa kultura at tradisyon na kailangan siyang pabinyagan. Bagamat si Jesus ay anak ng Diyos, sa kalagayan ng pagka-Diyos niya, ay nagpakumbaba at siya po ay tumanggap ng binyag. So napakahalaga po nitong binyag na dapat natin na pag-isipan dahil nga sabi no, kapag nag, nakakatanggap tayo ng binyag, doon din nangyayari yung pagkakaroon natin yung tinatawag na born again. Isinisilang tayo muli at sa pagsilang na ito ay malinis. Kumbaga nililinis tayo mula sa kasalanan. Karamihan po sa atin bininyagan nung sanggol pa at dahil nga sa kasalanan, no, meron tayong mantsa ng kasalanan at dahil sa binyag na lilinis nito, nawawala ang minanang kasalanan. At anuman ang magagawa natin pagkatapos ng binyag, tayo na po ang may responsable dyan. Tayo na po ang may pananagutan. So ang binyag ay naglilinis sa atin at ang binyag din po ang nagpapabilang sa atin bilang bahagi ng isang malaking komunidad o isang malaking pamilya. Kaya at siyempre, sa pagtatapos ng o sa pagtanggap natin ng binyag ay merong nakalaan na misyon na dapat nating uh, pagtuunan ng pansin. Kaya nga po, uh, sabi, sabi ko kanina, no, nang tanggapin ni Jesus ang binyag ni Juan Bautista, no, sa tubig, dito na po magsisimula ang kanyang public ministry o yung mga pampublikong gawain niya para ipahayag naman ang salita o ang mabuting balita na kanya pong tinanggap mula sa Panginoon. Kaya sa pagdiriwang natin ang uh, pagbibinyag kay Kristo, nawa alalahanin din natin ang tinanggap nating biyaya nung tayo po ay binyagan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.